Tay, kamusta po kayo, Tay? Ayos lang po ba kayo? Masakit pa po ba yung ulo niyo? Nasusuka po ba kayo? Nahihilo po ba kayo? May kailangan po ba kayo, Tay?
Nak, nak, nak. Ayos lang ako.
Emma! Kumusta ka na?
Magpapahangin lang muna ako. Halata ko kasi kay Mookie na sobra siya nag-aalala sa tatay niya. Hayaan na muna natin sila na magkasarilinan.
Uy!
Jade!
Sundan ko lang po, baka ano po gawin ni Tita Jade kay Aling Emmy?
Oo, kami nang bahala dito. Umuwi ka na muna. Kasi baka pati kami mataray ng mami mo.
Tama.
Kutsili ka na.
Tara, tara.
Anak, salamat sa concern mo, ha. Sabi naman ng doktor eh, magpahinga lang daw ako. At makakalabas din ako.
Ikaw naman, Tay. Tinakot mo ko. Akala ko mawawala na din kayo sa akin. Akala ko iiwanan niyo na din ako. Tay, di ba? Madami pa tayong dapat ayusin. Kakausapin pa natin si Nanay, di ba? Nasaan si Nanay? Akala ko po ba mag-uusap tayo?
Hulaan ko kung bakit nag-e-emote ka dyan. Una, dahil hindi ka pinansin ni Mookie. Or pangalawa, dahil sinabi na sa'yong layuan mo si Danilo. Which is which?
Hanggang dito ba naman ayaw mo akong tantanan?
Alam mo, Emma, hindi talaga matatahimik ang buhay nating dalawa habang pareho nating pinagsisiksikan ang mga sarili natin kina Danilo at Mookie. Kagaya ngayon, dapat isa sa atin kanina pa umalis dito sa ospital.
At kung meron dapat umalis dito, ikaw yun. Ako ang hinanap ng asawa ko kanina. Ang tanga mo naman kung di mo pa nagets yun.
Hindi ako tanga. Hindi lang ako madaling sumuko. I won't give up without a fight. You know what? That's actually a good idea. Total, mahilig ka naman sa mga katsipan ng mga away-away, tsaka mga confrontation. Bakit hindi na lang natin paglabanan si Danilo? Kung sinong mananalo, saka na si Danilo.
Alam mo, hindi ko talaga alam kung saan ka kumukuha ng kapal ng mukha.
Daanan natin sa one-on-one fight. Mano-mano. Kung sino ang mananalo sa ating dalawa, sa kanya mapupunta si Danilo. Game?